Sa bawat tahimik na gabi, habang ang mundo ay tila abala sa sarili nitong gulo, may mga taong hindi na alam kung paano pa babangon kinabukasan, hindi dahil tamad sila o mahina, kundi dahil may bigat na hindi kayang makita ng mata, ang bigat ng kalooban. Minsan, napapatahimik ka na lang habang nakatitig sa kawalan. Yung tipong napakaraming iniisip, pero wala kang masabi. Paulit-ulit mong tinatanong sa sarili mo kung may patutunguhan pa ba ang lahat ng to. Napapagod ka, pero wala kang karapatang huminto. May mga umaasa sa'yo, may mga obligasyon kang kailangang tuparin. Pero ang totoo, ikaw mismo, hindi mo na alam kung paano maging masaya. Sa ganitong panahon, dumarating ang tanong, hanggang kailan ko makakaya to? Pero bago mo tuluyang sukuan ang laban, gusto kitang imbitahan na huminga muna. Hindi mo kailangang solusyonan ang lahat ngayon. Ang mahalaga, buo ka pa. Ang mahalaga, nariyan ka pa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 bagay na makakatulong sa'yo para wag kang magpatalo sa depression. Hindi ito simpleng payo. Ito ay mga prinsipyo na subok na sa pagharap sa matinding emosyon at may gabay mula sa mga aral na kahit hindi palaging nababanggit ay nagsisilbing ilaw sa dilim. At ito ang Stoicism. Number 1, tanggapin na hindi ka okay. Ang unang hakbang para gumaan ang dinadala mo ay ang pagtanggap. Madalas kasi, pilit nating pinaniniwala ang sarili na kaya ko to, kahit halatang halata na hindi na. Tinatrato mo ang sarili mo na parang makina, walang karapatang mapagod, walang karapatang masaktan. Pero tao ka. May damdamin, may limitasyon. Kapag pinipilit mong maging okay kahit hindi, lalo mong binabaon sa ilalim ang tunay mong nararamdaman. Hindi mo matatapos ang laban kung hindi mo aaminin na may laban ka palang kinakaharap. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat kung anong pinagdadaanan mo. Hindi mo kailangang i-post sa social media. Hindi mo kailangang i-drama. Pero kailangan mong aminin sa sarili mo. Kasi doon nagsisimula ang tunay na paghilom sa pagiging totoo. Sa Stoicism, tinuturo na huwag labanan ang realidad. Kung hindi ka okay, hindi ito kahinaan, ito ay katotohanan. At sa pagtanggap ng katotohanan, doon mo mahahanap ang unang hakbang patungo sa kapayapaan. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang tahimik na lumalaban din. At sa pagtanggap mo sa sarili mong sakit, nabibigyan mo rin ang sarili mo ng pahintulot para magsimulang gumaling. Hindi mo kailangang maging matatag araw-araw. Minsan, sapat na ang manatiling buhay at humihinga. Number 2, Huwag mong hayaang kontrolin ka ng emosyon mo. Kapag ang lungkot, takot at panghihina ang bumalot sa isipan mo, para kang nahuhulog sa bangin na walang dulo. Hindi mo na alam kung saan ka hahawak. Pero ang totoo, kaya mong piliin kung magpapadala ka ba sa emosyon mo o hindi. Ang damdamin ay dumarating at umaalis. Hindi ito permanente. Pero kung hahayaan mong ito ang magdikta ng mga kilos mo, doon ka mas lalo nalulugmok. Sa Stoicism, itinuturo na ang emosyon ay hindi dapat maging amo ng pagkatao mo. Dapat ikaw ang may kapangyarihang mamili kung paano ka tutugon sa nararamdaman mo. Halimbawa, kung umaga pa lang ay mabigat na ang loob mo, pwedeng hindi mo sundin yon. Pwede mong piliing bumangon, maligo, magtrabaho, kahit mabigat. Kasi hindi mo kailangang hintayin munang gumaan ang pakiramdam bago ka kumilos. Minsan, aksyon ang nauuna bago ang ginhawa. Ang damdamin ay parang alon sa dagat. Malalaki, nakakagulat, minsan nakakatakot, pero kung marunong kang lumangoy, hindi ka malulunod. Ganun din sa emosyon. Hindi mo kailangang pigilan ang lungkot, pero hindi mo rin kailangang lunurin ang sarili mo sa lungkot. Number 3, gumawa ng routine kahit wala kang gana. Kapag pinanghinaan ka ng loob, ang una mong gustong gawin ay wala. Manatiling nakahiga, hindi bumangon, hindi magsalita. At habang tumatagal ang ganitong pattern, lalo kang nilalamon ng dilim. Kaya mahalaga ang simpleng routine. Kahit tatlong bagay lang, gumising sa tamang oras, maligo, maglinis. Hindi ito simpleng gawaing bahay, ito ay simbolo na kahit mahirap, pinipili mong lumaban. Ayon sa Stoicism, ang disiplina ay pundasyon ng kalayaan. Kapag may routine ka, hindi mo hinahayaan ang emosyon mong sirain ang buong araw mo. Isa ito sa mga paraan para ipakitang ikaw ang may kontrol sa sarili mong buhay. Sa bawat pagsunod mo sa routine mo, pinapaalala mo sa sarili mong may direksyon ka kahit sa panahong parang wala. Hindi mo kailangang maging sobrang produktibo. Hindi mo kailangang i-achieve ang lahat sa isang araw. Pero kung may maliit kang nagawa, kahit paghuhugas lang ng pinggan o pag-ayos ng kama, yan ay tagumpay. Kasi kahit hirap ka na, pinipili mo pa rin kumilos. Yan ang tunay na lakas. Number 4, umiwas sa mga bagay at taong nagpapabigat lalo ng loob mo. May mga tao at bagay na sa halip na makatulong, mas nagpapalalim sa depression mo. Halimbawa, social media na puro comparison, kaibigan na puro reklamo, puro problema, pero walang ambag sa ginhawa mo. O kaya mga bisyo at gawain na akala mo sagot, pero mas lalo kang sinisira. Kailangan mong piliin kung sino at ano ang bibigyan mo ng enerhiya. Sa Stoicism, mahalagang prinsipyo ang pagprotekta sa kapayapaan ng isipan. Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung sino ang papayagan mong pumasok sa mundo mo. Kung alam mong may mga bagay na paulit-ulit nang nagpapalungkot sa'yo, putulin mo na. Hindi ka masamang tao kung pinili mong lumayo para mapanatili ang sarili mong katinuan. Minsan, ang simpleng pag-unfollow sa mga toxic na content o ang hindi pag-reply sa mga taong puro negatibo ay malaking hakbang na. Dahil ang kaligtasan ng isip mo ay mas mahalaga kaysa sa pakikisama. Hindi ka selfish kung inuna mong gumaling. Ikaw ang unang dapat mong alagaan. Number 5, kumilos kahit walang motibasyon. May mga araw na parang wala ka ng gustong gawin, parang lahat ng kilos may tanikala, pero ang sikreto, kumilos ka pa rin, kahit mabagal, kahit paulit-ulit, kasi ang aksyon, kahit maliit, ay pwedeng humatak sa'yo palabas sa madilim mong kinalalagyan. Hindi mo kailangang maging inspired araw-araw. Ang kailangan mo ay consistency kahit walang gana. Sa Stoicism, hindi hinihintay ang inspirasyon bago kumilos. Gagawin mo ang tama, hindi dahil gusto mo, kundi dahil ito ang dapat. At sa paggawa mo ng dapat, kahit walang gana, pinapalakas mo ang loob mo sa paraang hindi mo agad mapapansin. Unti-unti, habang nagpapatuloy ka, nararamdaman mong may konting liwanag na dumarating. Ang dami mong pwedeng gawin para kahit papaano gumaan ang pakiramdam mo. Maglakad-lakad, magbasa o magsulat. Hindi ito solusyon sa lahat ng problema mo, pero ito ang daan para hindi ka tuluyang kainin ng kawalan. Sa bawat maliit na kilos, nabubuo ulit ang sarili mong lakas. Number 6, maghanap ng mas malalim na dahilan para mabuhay. Kapag hindi mo na alam kung para saan ka pa bumabangon, doon nagsisimula ang pagkalugmok. Kaya mahalagang maghanap ka ng dahilan. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mas mataas na layunin. Maaaring ito'y pamilya, pananalig, misyon o simpleng hangarin na maging mabuting tao sa gitna ng kaguluhan. Sa Stoicism, pinapaalalahanan tayo na ang buhay ay hindi tungkol sa sarap kundi sa layunin. Kapag may malalim kang dahilan, kahit gaano kabigat ang pinagdadaanan mo, may hatak pabalik sa'yo. Hindi ka basta-basta bibitaw, may rason ka para manatili, para kumilos at para lumaban. Hindi mo kailangang maging dakila, pero kung meron kang kahit isang dahilan tulad ng kapatid o anak mong umaasa sa'yo, nanay mong araw-araw nagdarasal para sa'yo, O batang ikaw na nangangarap pa rin sa likod ng lahat ng sakit, hawakan mo yon. Minsan, sapat na ang isang rason para huwag sumuko. Number 7, magpahinga pero huwag sumuko. Hindi kahinaan o kabawasan sa pagkatao ang umamin na pagod ka na. Minsan kailangan mo lang talagang magpahinga, humiga, umiyak kung kinakailangan, kumain ng paborito mong pagkain, manahimik. Pero ang mahalaga, huwag kang tuluyang huminto. Ang pahinga ay pahinga lang, hindi pagtatapos. Sa Stoicism, tinatanggap na may limitasyon ang tao. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay bumalik ka. Hindi araw-araw panalo, pero bawat araw ay panibagong pagkakataon. At sa bawat pagbangon mo mula sa pagkakadapa, mas pinapatatag mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang tapusin ang buong laban ngayon. Isa-isang hakbang lang, isa-isang araw. At kung ngayon ay napakahirap na, ayos lang. Huminga ka, pumikit ka. Pero bukas, bumangon ka ulit. Kasi may pag-asa pa, lagi at palagi. Ang depression ay hindi simpleng kalungkutan. Isa itong mabigat na kalaban na tahimik pero mapanira. Pero hindi ibig sabihin nito ay talo ka na agad. May mga paraan, may mga hakbang, may mga prinsipyo na pwedeng maging sandata mo sa araw-araw. Hindi mo kailangang harapin ang lahat mag-isa. At kahit walang nagsasabi sa iyo, may mga nagmamalasakit at higit sa lahat, may lakas sa loob mo na hindi mo pa nakikita dahil hindi mo pa sinusubukan. Huwag kang magpatalo, hindi dahil madali, kundi dahil karapat-dapat kang mabuhay ng may pag-asa, kapayapaan at kahulugan. Ang buhay ay hindi laging magaan, pero hindi rin ito laging mabigat. Minsan, kailangan mo lang ng paalala na sapat ka, na may silbi ka, at na may bukas pa na nag-aabang sa'yo. Lumaban ka kahit mahirap kasi sa dulo hindi ang depression ang mananalo, kundi ang pagpili mong manatili. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.